Tahimik lang ako noon, lagi nakayuko, lagi nilalait, lagi inaaway. Ang taba mo, ang pangit mo, wala kang kwenta. Araw-araw na lang, paulit-ulit. Bakit ganun sila? Bakit may mga taong nagtutukso? Bakit parang biro lang sa kanila ang pagluha ng ibang tao? Ngunit isang araw, napagod ako. Napagod akong matakot. Napagod akong umiyak. Ngunit napagtanto ko, hindi ako mahina. Ako ay tao, may damdamin, may dignidad, at may kakayahang lumaban. Hindi na ako iyakin. Dahil natutunan kong tanggapin, hindi ang masasakit na salita, kundi ang boses sa puso ko na nagsasabing, maganda ka, may kwenta ka. Sa mga nagtutukso, hindi ko na kayo papansinin. Kayo rin ay tao, nasasaktan rin. Kaya alam niyo ang pakiramdam ng tinutukso araw-araw. Pero tandaan ninyo ang sakit ng mga sinasabi ninyo. Pero lahat ng yun, hindi totoo. Kaya ngayon, kapag tinutukso nila ako, ngumingiti na lang ako. Hindi dahil masaya ako, kundi dahil alam ko sa sarili ko na hindi totoo ang sinasabi nila tungkol sa akin. Dahil ang tunay na matapang ay hindi yung nananakit, kundi yung natututong magpatawad at magmahal.